Cruz Alviar. Rewind is exclusively in cinemas sa darating na Pasko.
Ayaw niya siya lang mag-isa sa
Kaya sabay-sabay po natin suportahan, hindi lang of course ang Rewind, pero lahat po ng klase pelikula in this Metro Manila Film Fest. At sagutin natin ang mga tanong na does time really run out for the one you love and what would you give for the one you
Lahat ng ating mga kapamilya.
Lalong lumalaki ang samahan, lalong lumalaki ang pamilya ABS-CBN. Kaya naman lahat tayo dito patuloy na
Sa 70 years ng ABS-CBN, patuloy biyaya mula sa Diyos na pinangalagaan at pinatitibay ng sinserong pagmamahal namin sa inyo lahat.
Ayaw niya nga kasi mag-isa sa gitna.
Ang kaligayahan po namin ay makapagbigay ng kasiyahan, inspirasyon at pag-asa sa araw-araw. Drama ng ABS-CBN at sa ating mga kapamilya stars. Higit sa lahat, nagpapasalamat po kami sa pagmamahal na pinaramdam mo po sa amin sa maraming taon nating pagsasama. Asahan po ninyo na sa darating na mga taon, ang lahat ng karanasan at kwento na likha ng ABS-CBN ay makakatulong na mapabuti ang buhay ng isa't isa. Ang araw-araw po naming pagseserbisyo ay patuloy namin taus-pusong inaalay sa inyo.
Parang di alam ni ate. Sigaw tayo.
Sabay-sabay natin abutin ang ating mga pangarap.
Team leader.
Magulat.